Hello, good morning guys. Good morning. Ayan guys, welcome to my channel. Uh, guys, bali ngayon, pupunta tayo dito sa likod. Dito naman tayo maglilinis. Ayan guys, happy Sunday sa inyong lahat. Ayan, ako naman pupunta dito maglilinis ngayong umaga. Ayan guys, dito sa aming bodega, dito sa likuran. Talagang ano, uh, kailangan linisan. At ito, marami akong kasama dito. Itong mga alaga ko. Ayan guys. Oh, ito nga pala ang aking mga pananim. Yan na nandito sa daanan. Tapos ito, oh, mayroon akong ano, nakapatong dito sa ibabaw ng mga bulaklak. Ayan yung ilalim niyan, yun ang bodega guys. Ayan guys, ito yung ano, ito yung lilinisan ko ngayon. Ayan. Ayan, oh, ang daming kalat. Ayan. Ayan guys, oh. Ito, lalo na dito sa gilid. Ito, ayusin ko ito para hindi pasukin. Ayan, titingnan ko mamaya kung kaya kong ilipat yan. Tapos dito naman guys, oh. Ayan, oh. Ayan, sayang pa yung space na yan na pwede paglagyan ng ano, uh, halaman dyan sa gilid kasi naiinitan siya. Uh, dito rin nakalagay ang aking mga rabbit. Ayan, tapos ito naman yung ilalim na kailangan din linisan. Tanggalin yung mga ano, mga plastic-plastic. Ayan, oh. Ah, ito nga pala guys yung bodega namin. Ayan. Ayan ang mga laman nila. Ayan, maraming generator. Ito guys yung mga pinagawa na sa amin na hindi pa kinukuha. Dito lang namin inilalagay. Ayan, hihintayin namin na kunin nila kasi gawa na ito eh. Tapos ito oh, maraming mga ano dito, maraming mga tambak din ng mga motor din. Ayan. Ayan, at pwede pa namin ito buuhin para mabuo, may benta din kung mga mayroong naghahanap pa. Yan, ito yung bodega namin. Ay, ito rin oh. Ayan guys, sira na. Ayan oh. Ah, kailangan ayusin din namin ito.
Yan. Mabuti na lang ngayon, ting-init pa. Uh, ganyan, okay pa. Pero uh, gagawin na rin namin talaga ito kasi sayang naman yung mga nakatambak dito, mababasa lang. Dito nga sa kabila guys, oh, bukas na yung ano, yero niya. Bukas na yung bubong. Kaya ano na, kailangan na talagang ayusin. Yan, dito namin itinatambak yung mga nasira ng gamit galing sa taas. Tulad ng water dispenser. Tapos yung mga box ng T V. Ayan, ayan, dito yung mga welding. Ito yung mga motor. Ayan. Tapos ito naman yung ano, mga pinto na mga hindi na ginagamit na mga ano ito guys, binenta sa amin. Ayan, dito rin nakatambak ito, electric motor. Ah, ayan, pwede na namin i-junk shop yan eh. Kaya gagawin nga namin, mag-ano kami. Mag-junk shop kami para may pangdagdag doon sa ginagawa namin sa Leyte. Kailangan namin ano, yung ayusin ah, doon. Kasi ang plano namin guys, babakura namin doon talaga para ano namin yung ano, i-secure yung lugar namin dahil nag-aalaga nga kami at saka may mga pananim. Kaya ganun. Ay, ito dito. Mayroon pa kami doon sa taas. Kailangan maibenta na rin yung para magamit namin. Hindi yung hahayaan lang nakaganon. Eh, sayang aanhin naman yan kaysa pakinabangan. Eh, yan yung sa akin, itatambak ng itatambak. Eh, na ano, ano na yung nangyayari pagkatapos na ng ano, ilang panahon. Kaya abang pwede pa uh, magamit, ayan, gamitin. Ayan, magsisimula na ako dito guys, na maglinis. Ayan, habang nandito kami at uh, ano, uh, kababalik lang namin. Uh, mahigit isang linggo na kami kababalik lang, kaya kailangan anuhin ko rin yung oras ko dito. Uh, gawin ko yung dapat gawin uh, para malinis naman, kasi talagang pag ikaw na nanay, araw-araw ka nasa bahay, araw-araw na may mga ano, may mga kalat, kailangan maglinis, magayos. Ayan guys, simulan na natin. Ayun, maraming salamat nga pala guys sa mga silent viewers, mga ano, uh, kapwa ko rin vloggers, subscriber. Maraming salamat guys sa inyong lahat. At Luzon, Visayas, Mindanao, at sa kung saan man nakakarating ang aking mga video. Lalo na nakakarating din sa ibang bansa dahil sa pakikipag-ugnayan sa mga kapwa Pilipino, kapwa kamag-anak. Ayan, maraming salamat guys. At hayaan nyo rin guys, uh, talagang sumusuporta ako.
Pag nakikita ko guys na may comment sa akin na ano, uh, nakikita, ina-add ko rin yung kahit hindi na sinasabi. Kasi nauunawaan ko rin guys na ano, na kapwa ko rin nagbablog. Kahit yung iba na nagano din, tinitingnan ko yun. At nagpapasalamat din ako sa ano, sa pag-subscribe nila, nila sa akin. Yun, at suporta. Maraming salamat guys. Ayan, ta, ano, kahit ako nandito sa Baguio guys, uh, hindi naman kasing ano, okay lang yung panahon. At nararamdaman ko rin naman na ano, yung malamig yung hangin. Kaso, ayun nga, maglilinis ako. Nagsimula na rin ako maglinis. Ito na, ayan, isinasako ko na. Pero ranas tayo ng pawis, uh, pawis. Pero doon sa Leyte, mas matindi guys yung pawis ko kasi konting kilos ko lang, lumalabas yung pawis. Eh, ngayon, uh, ganito lang. Kaya okay lang. Ayan guys, magsimula na tayo.